Sa star-studded premiere night ng GNL, hindi in-expect ng fans na magkikita ng harapan sina Eman Pacquiao at Jillian Ward. Si Eman, super fresh at confident sa kanyang red carpet look, pero halata raw sa mga kuha ng camera, sabik na sabik siya na makita si Jillian, idolo niya kasi ito. Sa interview niya kay Boy Abunda, sinabi ni Eman na matagal na niyang hinahangaan si Jillian. Kaya nung nagkita sila, boom, ngiti pa lang, kilig na, yung smile niya na abot langit, yung tipong parang may fireworks sa background. At nung nagtama ang tingin nilang dalawa, ay, Diyos ko, parang K-drama slow motion moment. Part 2, the viral moment, eto na yung part na nagpabaliw sa internet. Habang nagpo-photo op sila, biglang lumapit si Eman kay Jillian para magbiro, sobrang lapit nila sa isa't isa, konting-konti na lang, halos magdikit na ang labi. At ang pinaka nakakakilig, may pabulong si Eman kay Jillian, pero walang nakakapture kung ano yon. Resulta, pure chaos sa social media, may pa-shake hands pa si Eman. Tapos very gentleman ang dating, may paakbay ng very soft at mukhang nagustuhan din ni Jillian kasi hindi siya naiilang. Sa totoo lang, ang chemistry nila parang love team look test na agad. Part 3, netizen reactions, expanded, and syempre, hindi magpapahuli ang mga netizens. Here are some of the funniest and kilig-filled comments. But parang si Jillian ang na-starstruck? Ha ha ha. Eman Pacquiao is the definition of gentleman pero may killer smile. Grabe yung dikit ng mukha. Ganyan ang chemistry na hindi pilit. Pwede bang sila na ang next love team? Fresh, bago, at nakakakilig. Yung pabulong ni Eman, gusto ko malaman ano yon. May paakbay si Kuya O. Respectfully, kinilig talaga ako. At meron pang isang comment na nag-viral. "Eman, huwag mo kaming paasahin, ayaw naming maging third wheel." Why this meeting is a big deal, okay, so bakit sobrang malaki ang impact ng first meeting na to? Jillian Ward, one of the most successful Gen Z actresses. Long-time GMA star since child actress days. Lead roles, mega endorsements, fashion icon. At recently, mas nagiging mature ang roles niya, perfect for love team potentials. Eman Pacquiao, rising star from the Pacquiao family. Known for his polite, charming personality. May natural charisma na agad kinukuha ng fans. Kumakalat na rin ang rumors na papasok siya sa acting full-time. Kaya nung nag-meet sila, it felt like two rising stars in one frame, at fans immediately felt the spark. Part 5, additional celebrity context. May staff na nagbulong na bagay talaga sila on cam, kaya hindi na nakapagtataka na nagtrend ang hashtag. #Jillman or #EmanIan, fans are already choosing their team names. May netizen pa na nag-comment, mas may chemistry pa sila sa 3 second clip kaysa sa ibang love team sa isang buong series.
Now the biggest question. Possible bang magkaroon sila ng project together? Well, given the reaction from fans, the viral videos, at ang insane chemistry ng dalawa kahit sa candid moments, hindi malabo. Producers love fresh love teams, at right now, si Eman at Jillian ang bagong kilig formula na hindi inaasahan pero swak na swak. Imagine a teen romance movie. Or a campus series. Or kahit guesting muna sa magkasamang vlog. Lahat ng yan, puro possibilities, and you know how the industry works. Kapag nagtrending ang chemistry, sinusundan ng project, outro, call to action, strong, kilig ending. So mga ka-trending, kayo ba? Kinilig din ba kayo sa first meeting nina Eman Pacquiao at Jillian Ward? Sa tingin nyo ba may chance maging official love team sila soon? Drop your thoughts in the comments. At kung gusto mo pa ng more real-time celebrity updates, kilig stories, at chismis na may tamang timpla ng drama at entertainment, don't forget to like, comment, and subscribe. Hit the notification bell para updated ka sa lahat ng viral moments like this. This is your host, signing off with Kilig.